So what's up, Kababali? Andito tayo ngayon sa may Jantian Historical Hike. Historical, basta. Nakita ko sa <laughs> Google Map kanina. Hiking area siya pero hindi siya ganun kataas. Kalayo pala. Medyo may kataasan nakita ko doon sa Google Map. Sa mga picture doon, medyo mayroon siyang part na pataas yung hagdan at mataas din yung view. Pero hindi ko alam kung ilang minuto, ilang <laughs> oras yung akyatan na gagawin natin dito, kababali. So papawis lang naman to at tagal-tagal na kasi tayong hindi napapawisan. So ayan yung lugar. Dito tayo aakyat mamaya. Lapan, Sangchi Ichibansong.
从这边上去，然后你看你车子停哪里？
对。Tunan.
你
Ah, natin napin.
车子停那边，你待会就要走回来，过去那边来回1个小时10分钟，
对。啊。哦，一个小时4 分钟。
10 分钟，
啊，so 1 hour and 10 minutes.
70 分钟左右，70分钟啊，对对，我早上走，我大概早上9点40分走的啊，现在快10点了，1个小时大概10分钟左右。
啊，70分钟。OK。4点对。啊，OK，谢谢。
你哪里来？
<laughs> 竹南。
啊，你是造桥啊？
哎，不是竹南，烧桥。对。
你是哪个国家的？
国家。
你哪里来的啦？你是哪里？菲律宾？
菲律宾，对，对。
啊，你菲律宾的。哦，OK OK。
<laughs> 谢谢老板。
<laughs> 你来台湾几年了？
啊，6年多了。
6年多了啊，那你国语还可以了啊，听得懂了呀？
对。<laughs> 谢谢。一点点的。
一点点啊。
对。啊，谢谢老板。
啊，拜拜。
<laughs> So yung akyatan daw is 1 hour and 10 minutes kababali, no? Bali, kung pagsasama-sama yung minutes, sabi niya nasa 70 minutes daw siya. So, malayo-layo din pala <laughs> akyatin natin. <laughs> May hingalin pa rin tayo dito. Akala ang expect ko mga 1 hour pababa yung akyatan. So, 1 hour pataas pala. Depende pa yun pag puro pahinga tayo. So, ano pa hinihintay natin? Siyempre, simulan na natin to, kababali. So, ayun, kababali. Habang ano, pagpunta ko dito sa umpisa ng hike natin, no, sa may entrance ng hike, may nakita ko dito na napanood ko sa mga nagbablog sa Japan dati. Ayan, no. Ayan. May binibentang itlog dito. Tapos yung bayad mo, iiwanan mo na lang dyan, no. <laughs> Sa vlog sa Japan ko napanood yung ganyan eh, sa mga daan, tapos may iniiwang ganyan. Kahit walang camera, pero honest yung mga tao. <laughs> So yun lang ako babali. Na-share ko lang. At syempre ito yung first natin. <laughs> Palamang dito pa lang, lalawit ata dila natin dito. <laughs> So try natin. Let's go.
Ayan, medyo paakyat agad siya. <laughs> At wala tayong tripod ngayon ko kababali. Kasi nasira yung saksakan ng ano natin dito, ng GoPro. Yan. O-order pa tayo. So makaka-order pa tayo nun sa sahod pa. <laughs> Kasi ano na tayo ngayon, petsa de peligro na tayo. <laughs> Kaya tamang bundok-bundok na lang muna tayo. Wala muna tayong rides-rides kababali. <laughs> Yun. Talagang bundok siya. So nag long sleeve ako kanina, nakasando ko. Kasi ramdam ko na medyo makati dito. <laughs> So yun ko kababali, habang paakyat pala ako, meron ako nakita dito na nag-aayos ng mga hagdanan. Yan. Pinapanatili nilang goods yung daan. Sisi. Yan. So, pang ilang ko pa lang to. <laughs> Hinihingal na ako kaagad. Yan. Meron pa. Ano? Pupo na tayo. Saglit. <sighs> So, yun ko kababali. Grabe. Binurog ako nitong ahon na to. <laughs> Dire-diretso. <laughs> Oh, medyo <coughs> iba talaga pag matagal lang hindi na papawisan. <coughs> So ngayon lang ako ulit talaga naka pag-try ko kababali. <coughs> Kahit mag-jogging o magpapawis man lang ng basketball, kahit shooting-shooting. Halos magdadalawang taon yata akong nahinto. Walang jogging, walang pawis, puro ride. Puro ride lang.
So ito yung view. Ano. Solid. Woo. So ayun ko kababalin, dito muna ako sa may kubo. Papahinga muna ako dito. Tignan niyo yung view. Ayan. Solid. Yes sir. So yung mga nakakasalubong ko mga Czech o Taiwanese dito sa pababa sila, ako paakyat. Ano, napaka-approachable sila, bumabati sila ng good morning tsaka hello sa atin.
At kumain na nga muna ako ng orange dito, kababali, na binigay sa akin nung Taiwanese na babae kanina na nagpapahinga dyan. Ganun sila kababait dito, yung mga Taiwanese. At pagtapos ko nga kumain, nag-edit na muna ako ng video vlog natin para meron tayong ma-upload sa YouTube channel at Facebook page natin.
So 11:39 na ng tanghali at nandito pa rin tayo. <laughs> So ayan, didiretsahin na natin to para maabot na natin yung taas or yung dulo nito. Meron pa rin naman pangilan-ngilan na umaakyat dito kanina. So baka didiretso din, tas dito rin babalik yun mamaya kasi yung mga sasakyan is doon nakapark sa inakyatan natin kanina. So ayan ko kababali, ito na. Ito na naman tayo. <laughs> Taas. So hindi pa ako sure kung ito na yung dulo o kababali. Siyempre, tambay na tayo ulit dito. Pahinga na naman. At hindi ko alam kung ano pa yung meron dyan sa baba. Pero meron ako nakita ng ano dyan sa Google Map. Kubo. Tapos meron din siya magandang view. Pero dito na muna tayo. Pahinga ulit. <laughs> Pagod ako eh. <laughs> So ito yung abutan natin dito sa taas. Ang ganda. Kaya lang, pagod din ako. <laughs> At ayan. Woohoo!
Sulit din yung pagod natin, syempre. Ganyang view. Paikot. Paikot. Nahilo. <laughs> May mga tubig dito. Iniwan nila. Siguro yung mga umahike dito yan na matatanda minsan. Nag-iiwan na sila mga tubig dyan. Para pagdating nila dito, may inumin na sila. Woo!
At syempre, pagkapahinga ko dyan, eh kumain na rin ako kasi hindi pa ako nag-aalmusal, kababali. Saka sinabay ko na rin yung tanghalian dyan. <laughs> At syempre, nagpicture-picture na rin tayo para meron tayong pang my day. Tapos kung magpicture, eh, tinemelapse ko nga pala ito napakagandang view.
So ayan kababali, bumaba na ako. Napasarap na naman yung tambay natin doon. Sarap sanang umiglip. Kaya lang meron pa tayong lalakarin eh. Pababa pa yan oh. Mamaya na lang siguro tayo bumalik dyan, magpahinga. Kailangan ba nating puntahan yung kabila kung ano makikita natin doon. <laughs> Yun. Tapos mamaya babalik ulit tayo. Ito rin yung dadaanan natin. Sa susunod, babalik-balik ako dito para yung ano natin, ba tawag doon, yung resistensya ba yung tawag doon, yung bumalik yung ano, yung liksi ba natin. <laughs> Kasi balak ko rin ano, meron akong balak na akyatin sa mga susunod siguro, yung dito rin malapit sa amin, pero ano siya, 6 hours, 6 hours na siya balikan. <laughs> Kaya magko-condition muna tayo kasi pa-summer na eh. <laughs> Ayan, medyo mainit-init na yung sikat ng araw. Tapos yung hangin medyo malamig-lamig pa naman siya, pero mas maano pa rin yung ano, sikat ng araw ngayon. Parang maaga-aga yung summer ngayon. <laughs> Ayan, mainit siya. So ito yung sinasabi ko, isa na naman paakyat. Pero basic lang sa atin to, kababal. Kayang-kaya natin yan. No? So ayun. So yung sinabi ni Laupan kanina na isang oras at 10 minutes yung akyatan nito. Inabot na yata tayo ng 3 oras dito. <laughs> Hindi lang, tatlo. Tatlo ba? Kasi 10 tayo dumating dito eh. 11, 12, alauna. 3 oras kasi alauna na. Mag-aalas 2 na yata. <laughs> Kasi mas naparami yung tambay natin kaysa sa paglakad-lakad natin.
Whew. So ayun, narating din natin tong isang lugar na to, kababali. Whew. Ha. So dito tayo magpapahinga ulit. Meron pa pala dyan, oh. Ito yung view. Ayan. Ha. Solid.
At syempre, nagpahinga na naman tayo ulit. Mang inabot yata ako ng mga halos isang oras dito ako kababali. Pagkatapos ko magpahinga, eh, tinuloy-tuloy ko na yung paglalakad ko. Nakakapagod pero sobrang sulit at sobrang saya naman maglakad-lakad sa mga ganitong lugar kasi napakatahimik. At kahit papano mapapahinga yung utak natin dahil sa puro na lang tayo trabaho. At pagkarating ko nga dito sa taas, eh ayan, napakaganda ng view. Sulit na sulit talaga yung pag-akyat natin kahit medyo may kainitan. At ayan nga pala yung mapa, yung kulay pula yan yung inakyat natin kababali.